Paano kung isang gabi, marinig mo ang sariling pangalan mo, pero boses ng isang nilalang na hindi mo nakikita? Ito ang kwento ng isang mambabarang mula sa Leyte na hanggang ngayon ay hindi malilimutan ng buong baryo. Tahimik ang baryo sa Leyte. Maliban sa huni ng kuliglig, wala kang maririnig kundi ang malamlam na hampas ng hangin sa mga puno ng niyog. Gabi iyon nang bumisita si Liza sa bahay ng kanyang tiyahin. Maliit na kubo, nakatirik sa gilid ng palayan at napapaligiran ng matataas na damo. Habang kumakain sila, napansin ni Liza na tahimik ang mga kapitbahay. Parang may pinagtataguan at iwas na iwas makipag-usap. Sabi ng tiyahin, may isang matandang babae sa baryo na kinatatakutan ng lahat. Isang mambabarang. Naramdaman ni Liza ang unti-unting panlalamig ng hangin. Parang may humahaplos sa kanyang batok, malamig at malagkit. Sa labas ng bintana, nakita niya ang anino ng isang matandang nakayuko. Maputi ang buhok, mahaba at gusot, nakatakip sa mukha. Mabagal ang paglakad, ngunit bawat hakbang ay parang umukit ng bigat sa lupa. Biglang nagsimulang umalulong ang mga aso sa paligid. Isa, dalawa, at maya-maya ay buong baryo na ang tumutunog. Nagkatinginan sila ng kanyang tiyahin at mabilis nitong isinara ang mga bintana. Ngunit bago tuluyang maisara, tumama ang tingin ni Liza sa mga mata ng matanda. Maitim, malalim, at parang butas na walang hangganan. Dumaan ang isang matinding kirot sa kanyang sikmura. Parang may gumagapang sa loob. Narinig niya ang sariling paghinga, mabilis, mabigat, at halos pumuputol-putol. Mula sa dilim, isang tinig ang narinig niya. Mahina, garalgal, at parang galing sa ilalim ng lupa. Bulong iyon na tumatagos sa tenga. Ngunit malinaw. Pangalan niya ang binibigkas. Liza! Liza! Parang dahan-dahang hinihigop ang lakas ng kanyang katawan. Nanginginig ang kanyang mga kamay, habang ang kanyang tiyan ay kumikirot na parang may gumagapang na buhay sa loob. Sa gilid ng kanyang paningin, may nakita siyang gumagalaw sa sahig. Maliit na itim na insekto. Isa, dalawa, at biglang dumami. Daan-daan, gumagapang papalapit sa kanyang mga paa. Napatili si Liza, ngunit walang tinig na lumabas sa kanyang bibig. Parang may pumigil sa kanyang lalamunan, mabigat at nakadagan. Nanginginig ang kanyang mga tuhod, ngunit hindi siya makagalaw. Nararamdaman niya ang malamig na paggapang ng mga insekto sa kanyang balat. Dumaan ang isa sa kanyang binti, kumakapit ang maliliit na paa nito, at dumiretso sa loob ng kanyang duster. Kasunod nito, sunod-sunod na pumasok ang mga insekto, parang may sinusunod na utos. Ang kanyang tiyan ay muling kumirot, mas malakas, mas matalim. Para bang sinasaksak mula sa loob. Namilipit siya sa sahig, habang nakatingin ang tiyahin, takot na takot at walang magawa. Gusto nitong lapitan si Liza, pero nang akmang gagalaw, isang anino ang dumaan sa bintana. Aninong mahaba ang daliri, mahaba ang kuko, at gumagalaw na parang may sariling buhay. Bumalik ang bulong. Ngunit ngayon, mas malinaw. Hindi ka makakatakas, Liza. Parang dumadagundong sa loob ng kanyang ulo ang bawat salita. Pumikit siya, umaasang mawawala ang lahat, pero lalo lamang lumakas ang mga tunog ng insekto. Dagundong ng pakpak, lagapak ng paggapang, at amoy ng bulok na laman. Amoy na pumuno sa buong kubo. Pinilit niyang bumangon, ngunit halos mabali ang kanyang katawan sa bigat ng sakit.
At doon niya nakita. Sa gilid ng silid, sa kanto kung saan halos hindi na abot ng ilaw ng lampara, nakatayo ang matandang babae. Ang buhok nito ay nakasabit hanggang sahig, basa, at amoy lupa. Ang mga mata ay nanlilisik, kumikislap sa dilim na parang mata ng hayop. Nakanganga ito, at sa bawat paghinga ay lumalabas ang maliliit na itim na insekto mula sa kanyang bibig. Diretso silang gumagapang patungo kay Liza. Napahawak si Liza sa kanyang tiyan at naramdaman niya ang matinding paggalaw mula sa loob. Parang may isang bagay na pilit kumakalabit palabas. Tumulo ang luha niya, hindi dahil sa sakit lang, kundi dahil sa takot na hindi niya maipaliwanag. Sa labas ng bahay, patuloy ang alulong ng mga aso, ngunit unti-unti itong humihina. Isa-isa silang natahimik. At sa katahimikan, tanging ang pagaspas ng pakpak ng mga insekto ang naiwan. Dahan-dahang lumapit ang matanda. Ang kanyang mga paa ay walang tunog kahit tumatama sa sahig. At habang papalapit, ramdam ni Liza na bawat hakbang nito ay parang humihigop ng init mula sa paligid. Lumamig ang hangin. Nanginig ang apoy ng lampara. At sa isang iglap, nagdilim ang buong silid. Naroon na siya, nasa mismong harap ni Liza. At mula sa kanyang mga labi, narinig niya ang isang ngiti, mahaba, malalim, at nakakayanig na buto. Mabagal ang pagngiti ng matanda, at kasabay nito ay ang pagbitaw ng malagkit na tunog mula sa kanyang bibig. Parang tunog ng basang karne na hinahaplos ng matulis na kuko. Liza ay halos hindi na makahinga. Ang kanyang dibdib ay tila pinipiga, at bawat paghinga ay nagiging mas mabigat, mas mahirap. Inabot niya ang kamay ng kanyang tiyahin, umaasang may tulong na darating, ngunit tila nakapako sa kinatatayuan ang tiyahin. Nakatitig lang ito, nanginginig at hindi makagalaw. "Bakit ako?" Mahina at basag na tanong ni Liza, halos hindi naririnig ang sariling tinig. Hindi sumagot ang matanda. Ngunit mula sa kanyang bunganga ay may gumapang na isa pang insekto, mas malaki, mas mabigat, at may matatalas na pakpak na kumikislap sa liwanag. Diretso itong lumipad patungo sa mukha ni Liza. Naramdaman niya ang matulis na galos ng pakpak sa kanyang pisngi. Dumapo ito sa kanyang labi, malamig, mabigat, at parang kumakapit na matindi. Bago siya nakapagsigaw, pumasok ito sa kanyang bibig. Ramdam niya ang paggapang nito pababa sa kanyang lalamunan. Humahapdi, humihiwa, at bawat galaw ay parang nag-iwan ng marka. Naduwal siya, nanginginig, at pilit nilalabanan. Ngunit mas mabilis, mas malakas ang insekto. Napahiga siya sa sahig, habol ang hininga, habang ang mga mata ay nanlilisik sa takot. Sa labas ng kubo, biglang tumama ang malakas na hangin. Nagalusan ang dingding, at ang bubong ay umugong na parang mapupunit. Pero sa loob, nakabibinging katahimikan ang bumalot. Tanging tibok ng puso ni Liza ang kanyang naririnig. Mabilis, mabigat, at sa bawat tibok, parang may kasabay na kaluskos mula sa loob ng kanyang katawan. Ang tiyan niya ay gumagalaw, parang may sariling buhay. Ang kanyang mga kamay ay kumakapit sa sahig, mga kuko niya ay halos mabali sa sobrang diin. Sa gilid ng kanyang paningin, muli niyang nakita ang matanda. Ngayon ay nakayuko, halos dumampi ang mukha sa kanyang tenga. Narinig niya ang malamig na bulong nito. "Bubuksan kita mula sa loob." At sa sandaling iyon, naramdaman niya ang matinding punit mula sa kanyang sikmura. Hindi dugo ang unang lumabas, kundi mga insekto.
Maliit. Marami. Dumagsa palabas, gumagapang sa sahig, kumakalat sa kanyang katawan. Ang tiyahin ay napasigaw, ngunit huli na. Ang kubo ay napuno ng ingay ng pakpak at paggapang. At si Liza, nakadilat ang mga mata, walang tinig, habang ang kanyang katawan ay patuloy na nanginginig. Sa dilim, muling umalingawngaw ang nakapangingilabot na halakhak ng matanda. Ang halakhak ng matanda ay parang hindi nagmumula sa isang tao. Malalim, bitak-bitak, at humahalo sa ugong ng hangin na tila nagdadala ng masamang balita. Ang mga insekto na lumabas mula sa tiyan ni Liza ay patuloy na gumagapang, pumapasok sa mga bitak ng sahig, sa mga dingding, at pati sa mga paa ng kanyang tiyahin. Napaatras ang tiyahin, nanginginig ang mga kamay habang tinatakpan ang bibig para hindi mapasigaw. Ngunit ang mga mata niya ay hindi makaiwas sa nakikita. Ang katawan ni Liza ay humihinga pa, ngunit hindi na siya kumikilos ayon sa kanyang kagustuhan. Parang isang sisidlan na pinaglalabasan ng mga nilalang na hindi dapat umiral. Bawat hinga niya ay may kasamang insekto na lumalabas sa kanyang ilong, sa kanyang bibig, sa pagitan ng kanyang mga daliri. Unti-unting natatakpan ng mga gumagapang na nilalang ang kanyang balat, hanggang sa halos hindi na makita ang tunay na anyo niya. Mula sa kanto ng silid, muling gumalaw ang matanda. Ngayon ay nakatayo ito ng tuwid, at kitang-kita ang kanyang buong anyo. Ang kanyang katawan ay payat na payat, halos balat at buto, ngunit ang kanyang mga mata ay kumikislap na parang may apoy. Sa kanyang mga kamay ay may hawak siyang maliit na garapon na puno ng itim na likido. Binuksan niya iyon at ibinuhos sa sahig. Mula sa likidong kumalat, may sumulpot na mas malalaking insekto, makakapal ang katawan, mahahaba ang sungot, at tila gutom na gutom. Diretso silang gumapang patungo kay Liza, na ngayo'y wala ng lakas para lumaban. Ang tiyahin ay napaiyak, pinilit na tumakbo palabas ng bahay, ngunit bago pa siya makalapit sa pinto, bigla itong sumara ng malakas. Parang may humila mula sa labas. Napatalon siya sa gulat, at sa likod niya ay naroon na ang matanda, nakangiti na malapad. "Wala kang pagtakas," bulong nito, kasabay ng malamig na hininga na dumikit sa kanyang batok. Napasandal ang tiyahin sa pinto, at nang tingnan niyang muli ang sahig, ang katawan ni Liza ay halos hindi na makilala. Nakabalot ito ng mga insekto, parang isang nabubuhay na kumot na gumagalaw sa bawat sulok ng kanyang katawan. Sa bawat minuto, mas marami ang sumisilip mula sa loob niya. At ang pinakamasakit sa lahat, bukas ang kanyang mga mata. Nakatitig sa tiyahin. Malamlam, walang buhay, ngunit may kakaibang galit na bumabalot sa tingin. Naramdaman ng tiyahin ang biglang pag-ikot ng kanyang tiyan. Parang may kumurot sa loob. Maliit sa una, ngunit unti-unti itong lumakas. At bago siya makapagsalita, isang insekto ang gumapang palabas mula sa gilid ng kanyang labi. Narinig niya ang sariling hininga na humaba, bumigat, at kasabay nito ay muling nag-echo sa silid ang tinig ng matanda. "Hindi siya lang, ikaw din." At sa isang iglap, parehong napuno ng mga insekto ang katawan ng tiyahin at ang katawan ni Liza, habang ang matanda ay nakatayo sa gitna, nakataas ang mga kamay, at ang kanyang halakhak ay umalingawngaw sa buong baryo. Ang halakhak ng matanda ay umalingawngaw hanggang sa labas ng baryo, tila humahalo sa ugong ng hangin at sa alulong ng malalayong aso.
Ang mga ilaw sa kabahayan ng mga kapitbahay ay isa-isang namatay, para bang may puwersang dumadaan na nagdadala ng dilim. Sa loob ng kubo, ang tiyahin ni Liza ay nakaluhod na, nanginginig, habang ang mga insekto ay pumapasok sa kanyang bibig, ilong, at tenga. Sinubukan niyang ipaling ang ulo, isara ang kanyang labi, ngunit bawat butas ng kanyang katawan ay parang hinihigop ng mga nilalang. Ang kanyang mga mata ay nagdilim, at ang kanyang katawan ay nagkikisay, nagwawala, habang unti-unting nawawala ang kanyang pagkatao. Si Liza, nakahandusay, ngunit ang kanyang mga mata ay nakadilat pa rin, puno ng luha, puno ng sakit. Parang pinipilit niyang magsalita, ngunit ang kanyang bibig ay puno ng mga gumagalaw na nilalang. At mula sa kanyang lalamunan ay lumabas ang isang mahabang dagundong. Hindi boses ng tao, kundi parang iyak ng 1,000 insekto na sabay-sabay na bumubulwak. Lumapit ang matanda, ang kanyang mga paa ay nag-iwan na marka sa sahig na parang sinunog ng apoy. Inilapit niya ang kanyang mukha kay Liza. At mula sa kanyang bibig ay muling lumabas ang mahaba at malagkit na bulong. Ngayon, isa ka na sa kanila. Biglang bumangon ang katawan ni Liza, na para bang pinilit ng isang hindi nakikitang kamay. Ang kanyang mga galaw ay matigas, hindi natural, parang isang manikang pinapagalaw na tali. Nakatingin siya sa tiyahin, nang gayo'y nanginginig pa rin sa sahig, puno ng mga insekto ang katawan. Ngunit ang mas nakakatakot, ang mga labi ni Liza ay gumalaw. "Hindi ko ito ginusto, tulungan mo ako." Ngunit kasabay nito, ang kanyang mga mata ay kumislap na matingkad na pula. Naglakad siya papalapit, bawat hakbang ay mabigat, at ang sahig ay tila nagngangalit sa bigat ng kanyang mga yapak. Ang tiyahin ay sumisigaw, pinipilit kumawala, ngunit ang mga insekto ay lalo lamang siyang nilulunok. At sa pinakagitna ng kaguluhan, ang matanda ay itinaas ang kanyang mga kamay. Mula sa bubong ng kubo ay bumagsak ang mas marami pang nilalang, malalaking kulisap, malalapad ang pakpak, at may matutulis na pangil. Pumuno sila sa buong silid, nagdudulot ng dagundong na parang libong tambol, na sabay-sabay na tumutunog. Nabalot ng dilim ang lahat, at ang huling narinig ng tiyahin ay ang sabayang pag-iyak ni Liza at ang nakapangingilabot na sigaw ng matanda. Pagkatapos ay katahimikan. Ngunit sa katahimikan na iyon, ang buong baryo ay nagising dahil mula sa gitna ng palayan, nakita nilang umuusok ang kubo. Itim, makapal, at may amoy na parang nasusunog na laman. At sa usok na iyon, may sumilip na mga mata, mapula, nagmamasid, at tila nag-abang ng susunod na biktima. Mula sa makapal na usok na umaalpas sa kubo, unti-unting lumitaw ang hugis ng isang tao. Una ay balikat, payat at buto-buto. Kasunod ay liig, mahaba, at tila baluktot sa hindi natural na paraan. At nang tuluyang sumilip, nakita ng mga nakamasid mula sa malayo ang anyo ni Liza. Ngunit hindi na siya ang dating Liza. Ang kanyang balat ay namutla, nangingitim sa ilang bahagi, at gumagalaw ang ilalim nito na para bang may mga buhay na nilalang na nakakulong sa loob. Ang kanyang mga mata ay nanlilisik na pula, parang mga apoy na hindi namamatay. At mula sa kanyang bibig ay lumabas ang isang malagkit na insekto na mabilis na gumapang sa kanyang pisngi bago bumagsak sa lupa. Nagkalat ito sa paligid at kasabay noon ay dumami ang mga gumagapang na nilalang sa paligid ng kubo. Ang mga kapitbahay na nagmamasid mula sa malayo ay napaatras, nagsisigawan, at mabilis na nagsara ng kanilang mga bahay. Ngunit alam nilang huli na ang lahat.
Ang mga aso na dating umaalulong ay isa-isang natahimik, at ilan sa kanila ay natagpuan sa kalsada, nakahandusay, walang buhay, at puno ng kagat ng mga insekto. Sa loob ng kubo, naroon pa rin ang matanda, nakatayo sa gitna, hawak-hawak ang garapon ng gayo'y walang laman. Nakangiti siya habang nakatingin kay Liza, nang gayon ay unti-unti nang tumatayo. "Maganda kang gayon, mas maganda pa kaysa dati," garalgal na sabi ng matanda, habang ang kanyang tinig ay parang lumalalim na hukay. Humakbang si Liza palabas ng kubo, mabigat ang mga paa, ngunit tuwid ang kanyang tindig. Sa bawat yapak niya, nag-iwan siya ng marka sa lupa, parang sinunog ng apoy ang dinaanan. Nagtago ang mga tao sa kanilang mga bahay, ngunit kahit nakasara ang mga pinto, naririnig nila ang alingawngaw ng kanyang mga yapak. Mabagal, mabigat, at bawat hakbang ay may kasunod na ugong ng mga insekto. Biglang kumulog sa kalangitan. Walang kidlat, walang ulan, ngunit ang hangin ay nagdulot ng amoy na bulok, parang karne na inabandona sa araw. Mula sa mga bubong ng bahay ay nagsulputan ang mga insekto, kulisap, langaw, at mga hindi pa nila nakitang uri. Punong-puno ang langit, natatakpan na ang buwan at ang mga bituin. Sa loob ng bawat bahay, ang mga tao ay nagdidikit-dikit, nagdarasal, at humihikbi. Ngunit sa gitna ng dilim, malinaw nilang narinig ang bulong na tila sabay-sabay na sinasabi ng libo-libong boses. "Isa kayo, isa kayo, isa kayo." Ang tinig na iyon ay pumapasok sa kanilang tenga, umaabot hanggang sa kanilang dibdib, at pinaparamdam sa kanila na wala ng takas. Sa kalsada, huminto si Liza. Nakatingin siya sa isang bahay na may kandilang nakasindi sa loob. Ang kandila ay kumikislap, parang nanginginig, at doon niya itinapat ang kanyang tingin. Ang mga tao sa loob ay kinilabutan, naramdaman nila na sila ang susunod. At sa isang iglap, bumuka ang bibig ni Liza. Isang sigaw ang lumabas, hindi boses ng tao, kundi halo-halong iyak, huni, at ugong ng libo-libong nilalang. Ang kandila sa loob ng bahay ay agad na namatay. At sa dilim, ang mga tao ay nagsisigaw, sabay-sabay, habang ang bubong ng kanilang bahay ay unti-unting gumagapang ng mga insekto. At sa labas, ang matanda ay tumawa muli, mas malakas, mas mabangis, habang ang kanyang tinig ay naghalo sa sigaw ng buong baryo. Ang buong baryo ay nabalot ng sindak. Mula sa bawat sulok ng mga bahay ay maririnig ang iyakan, sigawan, at malalakas na kalabog ng mga taong pilit lumalaban. Ngunit ang mga pinto at bintana ay tila sinelyuhan ng hindi nakikitang puwersa. Sa bawat pagdampi ng kanilang mga kamay, parang may humahawak mula sa kabilang panig, pinipigilan silang makalabas. Si Liza ay nakatayo pa rin sa gitna ng kalsada, nakatingala sa langit na puno ng insekto. Ang kanyang buhok ay humahampas sa hangin at ang kanyang balat ay kumikislap sa ilalim ng buwan, parang basang telang nangingitim. Mula sa kanyang mga mata ay umagos ang dugo, ngunit ang dugo ay may kasamang maliliit na nilalang na agad na nagliparan. Ang mga ito ay parang bagong silang na nilalang, may pakpak, may sungot, at ang ilan ay may matutulis ng ngipin. Lumapit ang matanda sa kanya, nakasunod ang isang mahabang anino na parang gumagapang sa lupa. "Ngayon, ikaw ang magiging sisidlan," bulong nito habang hawak-hawak ang garapon ng gayo'y puno muli ng maitim na usok.
Ngunit bago tuluyang maabot ni Liza ang kanyang kamay, biglang lumiyab ang isang bahagi ng baryo. Isang lalaking matanda, ang albularyo ng lugar, ang lumabas mula sa isa sa mga bahay. Hawak niya ang isang sulo, at sa kabilang kamay ay isang maliit na bote na puno ng langis at abo. Nagsalita siya na malakas, at ang kanyang tinig ay parang nag-echo sa buong paligid. "Wala kang kapangyarihan dito, bruha ng barang." Napatingin ang matanda, at mula sa kanyang bibig ay lumabas ang isang mahabang halakhak, mas matinis, mas nakabibingi. Ngunit kasabay noon, ang mga insekto sa air ay nagkagulo, parang nahahati. Ang ilan ay lumipad palayo, ngunit ang karamihan ay mas lalong dumami at sumugod sa albularyo. Iwinasiwas niya ang kanyang sulo, at bawat dampi ng apoy ay nagdulot ng sigaw ng mga nilalang. Ang ilan ay nalusaw, parang natutunaw na dagta, at ang usok nila ay amoy bulok na laman. Ngunit hindi lahat ay tinatablan. Daan-daan pa rin ang sumugod, dumidikit sa kanyang balat, kumakagat, at pilit pumapasok sa kanyang bibig at ilong. Ang albularyo ay sumigaw ng orasyon, paulit-ulit, hanggang sa pumutok ang bote ng langis at abo sa kanyang kamay. Sumabog ito ng liwanag na kumalat sa paligid, at ilang saglit ay natigil ang mga insekto. Si Liza ay napahawak sa kanyang ulo, sumisigaw na malakas, habang ang kanyang katawan ay nagngangalit, parang pinupunit mula sa loob. Ang matanda ay napatras, ngunit hindi siya natakot. Sa halip, ngumiti pa siya ng mas malaki. "Mas lalo kitang kailangan ngayon," sigaw niya, habang sabay-sabay na lumabas ang mas malalaking nilalang mula sa kanyang anino. Mga nilalang na hindi na lamang insekto, mayroong mukhang tao na nababalutan ng mga pakpak, may mga katawan na hayop na nabubulok, at may mahahabang dila na gumagapang sa lupa. Ang albularyo ay nakaluhod na, nanginginig, ngunit patuloy pa ring nagdarasal. Ang apoy sa kanyang sulo ay lumiliit, ngunit hindi pa tuluyang nawawala. At sa huling sigaw niya ng orasyon, isang matinding liwanag ang sumiklab mula sa kanyang dibdib. Para itong kidlat na tumama sa lupa, nagdulot ng lindol na umuga sa buong baryo. Nabuwal ang ilang puno, bumagsak ang mga bubong, at ang mga insekto ay nagtilian, sabay-sabay na umatras. Ngunit nang bumalik ang katahimikan, nakatayo pa rin ang matanda. At sa tabi niya, si Liza, nakatingin, nanginginig, at ang kanyang mga mata ay namumula. Parang dalawang puwersa ang naglalaban sa kanyang katawan. Isang tinig na humihila sa kanya pabalik sa dilim. At isang tinig na pilit siyang inililigtas. At doon nagsimula ang pinakamatinding banggaan ng gabi, ang laban ng liwanag at dilim, ng albularyo at ng mambabarang, habang ang baryo ay nagiging saksi sa kasaysayang hindi nila malilimutan. Umugong ang hangin, mas malakas kaysa kanina. Ang lupa ay umuga, parang may higanteng gumagalaw sa ilalim nito. Ang mga bituin sa langit ay natakpan ng makapal na ulap, at tanging pulang liwanag mula sa mga mata ni Liza ang nagbigay ilaw sa paligid. Nakatayo siya, nanginginig, at parang hinahati sa dalawa ng dalawang magkaibang kapangyarihan. Ang kanyang bibig ay bumukas, at sabay na lumabas ang dalawang tinig. Isang tinig ng pagmamakaawa, mahina at puno ng luha. "Atin ako, huwag mo akong iwan." At kasabay noon ay isa pang tinig, malalim, parang halimaw na gumagapang mula sa kailaliman.
Akin na siya, sisidlan ko siya. Napaatras ang albularyo, hawak-hawak pa rin ang sulo, ngunit ang apoy nito ay halos mamatay na. Pinilit niyang ibalik ang orasyon, inusal paulit-ulit, habang ang kanyang katawan ay nanginginig sa pagod. Ang matanda namang mambabarang ay humakbang paabante. Ang kanyang mga mata ay kumikislap na parang itim na kristal, at mula sa kanyang palad ay umagos ang itim na usok. Ang usok ay parang may buhay, gumagapang sa lupa, at dahan-dahang umaabot sa mga paa ng albularyo. Naramdaman niya ang matinding lamig, parang nagyelong apoy na kumakain sa kanyang laman. Ngunit hindi siya umatras. Bagkus, itinaas niya ang kanyang kamay, at mula sa kanyang bulsa ay kinuha niya ang maliit na bato na inukitan ng krus. Hawak niya iyon na mahigpit at inilapit sa dibdib. Kung may anino ng dilim, may ilaw na Maykapal, sigaw niya habang itinataas ang bato. Biglang kumislap ang liwanag, mas maliwanag pa kaysa sa buwan, at tumama ito kay Liza. Napasigaw siya, napahawak sa kanyang ulo, at bumagsak sa lupa. Ang mga insekto na nakabalot sa kanyang katawan ay nagtilian, nagsilabas, at nagsiliparan palayo. Ngunit hindi lahat ay lumayo. Ang ilan ay pumasok sa katawan ng albularyo. Namilipit siya sa sakit, hawak-hawak ang tiyan, at halos malagutan na hininga. Hindi, hindi ako susuko, bulong niya, kahit nanginginig na ang kanyang boses. Samantala, ang mambabarang ay tumawa, mas malakas pa kaysa dati. Hindi mo siya maililigtas. Bawat sigaw niya ay akin, bawat luha niya ay aking binubuo. At mula sa kanyang bunganga ay lumabas ang pinakamalaking nilalang na nakita nila. Isang insekto na kasing laki ng aso, may tatlong pairs na pakpak, at mga mata na parang apoy ng impyerno. Dumapo ito sa balikat ni Liza at parang nag-ugat sa kanyang balat. Napasigaw siya muli, ang kanyang tinig ay sabay na boses ng isang bata at isang halimaw. Napahawak ang mga tao sa kanilang mga tenga, nagtatakbuhan, ngunit saan man sila pumunta, naroon ang ugong ng libo-libong kulisap. Ang albularyo ay halos mawalan ng lakas, ngunit sa huling pagkakataon, itinaas niya ang kanyang sulo at ibinagsak ito sa lupa. Pumutok ang apoy, nagliyab ang paligid, at sumiklab ang hangin. Nabalot ng apoy ang paligid ng kubo, at sa gitna ng naglalagablab na dilim, nagsimula ang pinakamatinding tunggalian, ang apoy ng liwanag laban sa barang ng impyerno. At si Liza, nakahandusay sa lupa, ay nasa pagitan ng dalawang puwersa, pinipilas ang kanyang kaluluwa kung saan siya papanig. Sa gitna ng apoy at usok, ang katawan ni Liza ay nanginginig. Parang dalawang kamay ang sabay na humihila sa kanya, isang kamay ng liwanag na mainit at nakapapawi, at isang kamay ng dilim na malamig, malagkit, at punong-puno ng galit. Ang kanyang mga mata ay kumukurap, minsan puti at malinaw, minsan pula at kumikislap na parang nag-apoy. Ang kanyang bibig ay bumuka, at ang sigaw na lumabas ay hati. Ililigtas ninyo ako. At akin na siya. Kasabay ng sigaw ay ang sabay-sabay na pagtili ng libo-libong kulisap sa air. Nagliyab ang paligid, ang apoy mula sa sulo ng albularyo ay lumaki, parang apoy ng bagyong bumalot sa bawat sulok ng baryo. Ngunit ang mga nilalang na mambabarang ay hindi pa rin umatras. Mas dumami pa sila, mas naging mabangis. Mga insekto na kasing laki ng pusa, kumakapit sa mga dingding, pumapasok sa mga bubong, at kinagat ang mga taong nagtatago.
Ang sigawan ng mga tao ay humalo sa ugong ng mga kulisap at ang buong baryo ay tila naging impyerno. Sa gitna ng kaguluhan, nakatayo ang mambabarang, nakataas ang dalawang kamay, at parang kumukuha ng lakas mula sa lahat ng takot at luha ng mga tao. Wala nang makakapigil, sigaw niya. Ngunit lumapit muli ang albularyo, duguan, halos wala ng lakas, ngunit nakatitig na mariin. Hindi ka magtatagumpay. Inilabas niya mula sa kanyang damit ang isang maliit na kahoy na krus, matanda na, nadungisan ng dugo at abo, ngunit may kakaibang liwanag. Inilapit niya ito kay Liza. Ang liwanag mula sa krus ay kumalat, pumasok sa katawan ng dalaga, at saglit na nawala ang pulang ningning sa kanyang mga mata. Hindi, hindi mo ako makukuha, sigaw ng mambabarang. Pinilit niyang tawagin muli ang mga nilalang, ngunit nagsimulang magliyab ang ilan sa mga ito. Isa-isa silang nagtilian at naglaho sa hangin. Ngunit bago tuluyang masira ang kanyang kapangyarihan, tumalon ang malaking kulisap mula sa balikat ni Liza. Dumiretso ito sa dibdib ng albularyo, bumagsak siya at halos mapunit ang kanyang laman. Napasigaw ang mga tao, nakita nilang lumubog ang mga kuko na nilalang sa kanyang balat. Ngunit kahit duguan, inunat ng albularyo ang kanyang kamay, itinapat ang krus sa kulisap at buong lakas na sumigaw ng huling orasyon. Isang malakas na pagsabog ng liwanag ang sumunod. Nabulag ang lahat, natabunan ng init, at ang hangin ay umalingawngaw na parang libo-libong tambol. Nang bumalik ang kanilang paningin, nakahandusay ang albularyo, wala nang galaw, hawak pa rin ang krus sa kanyang kamay. Ang katawan ng kulisap ay natunaw, naging abo na tinangay ng hangin. Ngunit si Liza, nakaluhod, umiyak, nanginginig. Bakit, bakit ako?" Bulong niya, habang ang kanyang mga kamay ay nangingisay, at sa kanyang balat ay makikita pa rin ang gumagalaw na anino ng mga nilalang. Ang mambabarang ay nakatayo pa rin, duguan, ngunit nakangiti. "Dahil ikaw ang napili," bulong niya. At sabay-sabay na muling dumagsa ang mga insekto, mas marami, mas mabangis, tinatakpan ang buong kalangitan. At ang baryo ay muling nabalot ng dilim, habang ang sigaw ni Liza ay nag-echo sa bawat sulok ng gabi, sigaw na hindi mo alam kung tulong ang hiling o kaligtasan ng kanyang kaluluwa. Ang mga anino ay gumapang sa bawat sulok ng baryo. Parang dumilim ang langit kahit gabi na, at ang buwan na kanina ay maliwanag ay tuluyang natakpan ng makapal na ulap. Ang hangin ay nagbago, mula sa malamig at mahangin, naging mabigat, amoy nabubulok na karne at sinunog na buhok. Lahat ng tao ay nagtatakbuhan, ngunit kahit saan sila tumakbo, may mga insekto, kumakagat, pumapasok sa kanilang bibig at ilong. Ang mga bata ay umiyak, pilit na kinukobli ng kanilang mga magulang, ngunit walang ligtas na sulok. Sa gitna ng lahat ng ito, nakaluhod pa rin si Liza, hawak ang kanyang ulo, naririnig ang dalawang tinig sa kanyang isipan. Isang tinig na malamig, puno ng galit at kasakiman. "Atin ka na. Isusumpa mo ang lahat ng ito." At isang tinig na mahina ngunit maliwanag, parang pabulong na hangin mula sa malayo. "Labanan mo. May ilaw pa sa iyo." Nanginginig siya, ang kanyang mga mata ay nagbabago-bago, minsan pula, minsan malinaw. Sa kanyang tiyan ay gumagalaw ang mga bagay na hindi niya makita, ngunit ramdam na ramdam niya, parang mga alupihan na gumagapang papunta sa kanyang dibdib.
Napasigaw siya ng ubod ng lakas. Isang sigaw na nagpauga sa lupa. Nagbitok ang paligid, at mula sa mga bitok ay lumabas ang maiitim na gud, mahahaba, kumikilos na parang may sariling isipan. Ang mga tao ay nagsitumba, nagtakip ng kanilang mga tenga, ngunit ang kanilang mga mata ay hindi makaiwas sa nangyayari. Ang mambabarang ay tumawa, isang halakhak na parang kalawang na bakal na kinakaladkad. Wala nang makapipigil. Siya ang magiging sisidlan. Habang nagsasalita siya, ang kanyang katawan ay unti-unting natutuklap. Ang balat niya ay nalalagas, nahuhulog sa lupa, at mula sa ilalim ay lumalabas ang mga pulang mata na kumikislap sa bawat bahagi ng kanyang laman. Parang hindi na tao ang nakatayo kundi isang sisidlan ng kadiliman. Ngunit biglang nagliyab muli ang krus na hawak ng albularyo. Kahit patay na siya, ang kanyang kamay ay mahigpit pa rin ang pagkakahawak dito. At mula sa kanyang katawan, lumabas ang liwanag, mahina sa simula, ngunit unti-unting lumakas. Parang apoy na sumusunog sa mga insekto, isa-isa silang nagtilian at naglaho. Napatigil si Liza. Ang kanyang puso ay kumabog na malakas, parang may puwersang humahabol sa liwanag na iyon. Lumapit siya sa katawan ng albularyo, nanginginig, at hinawakan ang krus. Agad siyang binalot ng init, ngunit kasabay noon ay sumigaw ang mambabarang. Hindi. Hindi mo kaya. Lumakas ang ihip ng hangin, ang mga puno ng niyog ay isa-isang bumagsak, at ang lupa ay umuga na parang may lindol. Ngunit si Liza ay nakatayo, hawak ang krus, at ang kanyang mga mata ay nagliliwanag. Naramdaman niya ang apoy na umaalab sa kanyang dibdib, at ang mga gumagapang na insekto sa loob ng kanyang katawan ay isa-isang nasusunog. Ang kanyang sigaw ay muling umalingawngaw. Ngunit ngayon, hindi ito sigaw na takot. Ito ay sigaw ng paglaban. Ang mga anino ay umatras. Ang mga nilalang na mambabarang ay nagsitakbuhan, nasusunog at naglalaho sa liwanag. Ngunit ang matanda ay hindi umurong. Lalo pa siyang lumaki, ang kanyang anyo ay nagbago, parang higanteng nilalang na puro mata at pakpak, nakalutang sa gitna ng dilim. Kung maliligtas ka, buong baryo ang babagsak. At ang lupa ay tuluyang bumuka, nilalamon ang mga bahay, ang palayan, at lahat ng nakatayo. Nakahawak si Liza sa krus, umiyak, at sa kanyang isipan ay pumapasok ang huling tanong. Kaligtasan ba ang kapalit ay buhay ng lahat, o ang paglaban ba ay hahantong sa mas malalang sakuna? At sa sandaling iyon, ang liwanag at dilim ay sabay na sumabog, pinunit ang kalangitan, at ang baryo ay natabunan ng nakabibinging katahimikan. Nang matapos ang nakabibinging pagsabog ng liwanag at dilim, bumalik ang lahat sa katahimikan. Wala na ang mga kulisap. Wala na ang mga sigaw. Ang hangin ay muling umihip, malamig ngunit malinis, at ang buwan ay muling sumilip sa likod ng ulap. Nakahandusay sa lupa si Liza, hawak pa rin ang krus ng albularyo. Ang kanyang katawan ay nanghihina, ngunit ang mga gumagapang na nilalang sa loob niya ay tuluyan nang naglaho. Sa paligid, makikita ang mga guho ng mga bahay, mga punong nabuwal, at mga tao na unti-unting lumalabas mula sa kanilang mga pinagtataguan. Tahimik silang nakatingin kay Liza. May ilan na lumapit, umiyak at nagpasalamat.
Ngunit wala na ang mambabarang. Parang singaw na usok, nawala ang kanyang anyo matapos ang pagsabog, iniwan lamang ang malamig na alaala ng kanyang halakhak sa hangin. Dinala ng mga tao si Liza sa gitna ng baryo. Doon, pinagsaluhan nila ang katahimikan at dasal para sa kaluluwa ng albularyo na nagsakripisyo ng kanyang buhay. Habang nakatingin si Liza sa mga bituin, ramdam pa rin niya ang bigat sa kanyang dibdib. Alam niyang natapos ang laban ngayong gabi. Ngunit alam din niyang ang mga sugat na iniwan ng takot ay hindi basta-basta maghihilom. Isang bulong ang kanyang narinig bago siya pumikit. Mahina, parang alon mula sa dagat ng Leyte. "Tapusin mo ang sinimulan." At sa gabing iyon, tuluyan siyang nakatulog, habang ang buong baryo ay nanalangin na sana ay iyon na ang huli. Ngunit sa malayong gilid ng kagubatan, sa ilalim ng anino ng mga punong balete, dalawang pulang mata ang muling nagningning. Isang paalala na ang dilim ay hindi kailanman tuluyang nawawala.